Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang tatlong domain sa pagkatuto. Ang una dito ay ang domain na pangkabatiran, pangalawa ay ang domain na pandamdamin, at ang pangatlo ay ang domain na psychomotor. Ngunit ang una muna nating bibigyan ng pansin ay ang domain na pangkabatiran. Ano nga ba ang domain na pangkabatiran? Ang domain na pangkabatiran ay... Ayan, ito ay lumilinang ng mga kakayahan at kasanayang pangkaisipan ng mga mag-aaral. Narito ang halimbawa. Ayan, narito ang halimbawa. Ayan, nakagugunita ng mga datos, mga kaisipan, at paglalahat na nauugnay sa talambuhay ni Doktor Jose Rizal. Pangalawa, ayan, nahihinuha ang mga layunin ng isang kausap batay sa paggamit ng mga salita at paraan ng pagsasalita. Narito naman ang pangatlo. Ayan. Ayan, nakikilala ang mga kasingkahulugan ng mga matatalinhagang salita na nagamit sa panonooring isa sa mga kabanata ng Noli Me Tangere. Ayan, at ito naman ang panghuli. Ayan, nasabi ang pagkakaiba ng pag-uugali ni Padre Damaso at Padre Salvi sa pamamagitan ng isang Venn diagram. Ayan, narito naman ang pangalawa sa domain sa pagkatuto. Ito ay ang domain sa pandamdamin. Ano nga ba ang domain sa pandamdamin? Ayan, ito ay nahihinggil sa mga saloobin, emosyon, kawilihan at pagpapahalaga. Ayan, narito ang isang halimbawa. Ayan, nakalalahok ng masigla sa talakayan ang mga mag-aaral. Pangalawa naman, naipagpapatuloy ang kawilihan sa pakikinig at pagsagot ng mga tanong patungkol sa pagmamahal at pagmamalasakit sa kalikasan. Narito naman ang pangatlo. Ayan, nakibabahagi ng aktibo ang bawat isa sa pagtalakay sa kahalagahan ng pagiging isang mabuting leader. At pang-apat, ayan, nakasusunod sa mga dapat na tandaan ang mga mag-aaral ng mga salik sa masining na pagbigkas. Ayan ang panglima. Ayan, nakatatamo ng kasiyahan sa pagsagot sa mga tanong dahil sa inihandang mga estratehiya para maging aktibo at uh, maging kawili-wili ang talakayan. At narito naman ang pang-anim. Ayan, napahahalagahan ang tunay na diwa ng Pasko. Narito naman ang pangpito.
Ayan, napananatili ang aktibong partisipasyon ng mga mag-aaral dahil sa tamang paggamit ng estratehiya at mga makukulay na kagamitang pampagtuturo. At narito naman ang pangwalo. Ayan, na pangangalagaan ng mabuti at maayos ang ating inang kalikasan. Narito naman ang pangsyam. Ayan. Nakapagpapamalas ng paggalang sa mga mas nakatatanda. Ayan, at narito naman ang pangsampo. Ayan, nakapagsisimula ng mga proyektong kapani-paniwala. Isang halimbawa ay ang pag-iipon ng mga lumang kagamitan na maaaring maipamahagi sa mga taong nangangailangan. At narito naman ang panglabing isa. Ayan, nabibigyang kasiyahan ang pagtalakay sa mga is- issue na kinakaharap ngayon ng ating bansa sa pamamagitan ng paggamit ng roleta. Narito naman ang panlabing dalawa. Ayan, humahanga ang mga mag-aaral sa isang prinsesa na pangit ang mukha ngunit may kagandahang loob na tumulong sa kanyang kapwa. Ayan, at narito naman ang panlabing tatlo. Ayan, nabibigyang pitagan ang tamang paggawa ng isang alhiya para sa isang mahal sa buhay. At narito naman ang panglabing apat. Ayan, naisasabalikat ang pananagutan ng isang mabuti at karapat-dapat na pinuno na hindi ipinapahamak ang iba para sa kanyang sariling kapakanan. At ito naman ang isa sa mga halimbawa ng domain ng pandamdamin. Ayan, nakapapakinig ng masusi at may layunin na madisiplina ang sarili para magawang hindi mag-iwan ng basura sa mga lugar na pinupuntahan. Ayan, at narito naman ang pangatlo sa domain ng pagkatuto. Ito ay ang tinatawag na domain na psychomotor. Ayan, ano nga ba ang domain na psychomotor? Ayan, ito ay mga kasanayang motor at manipulado na nangangailangan ng koordinasyon or koordinasyong neuromuscular. Ayan, narito ang mga halimbawa. Ayan, nakabubuo ng mga kritikal na sanaysay ukol sa iba't ibang paraan ng paggamit ng wika ng iba't ibang grupong sosyal at kultural sa Pilipinas. Ayan, narito naman ang pangalawa. Ay nakagagawa ng isang commitment o pledge sa pagtupad sa layunin ng lipunan. At narito naman ang pangatlo.
Ayan, nakagagamit ng Venn diagram para maibigay ang pagkakaiba at pagkakatulad ng ilan sa mga napiling tauhan ng Noli Me Tangere. Narito naman ang panglima. Ayan, naisasakatuparan ang paglinang sa kakayahan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng paggamit ng isang buhay na buhay na gubat. Ayan, at narito naman ang pang-anim. Ayan, nakakokopya ng mga mahalagang dapat na taglayin ng isang mabuting leader kung paano magagawa ang mga responsibilidad sa kanyang sinumpaang tungkulin. At ito naman ang pangpito. Ayan, nakagagawa ng pagsubok sa paggawa ng isang video trailer patungkol sa napiling isa sa mga karakter ng Noli Me Tangere. At narito naman ang panghuli. Ayan, nakapag-e-eksperimento ang mga mag-aaral sa paggawa ng iba't ibang mga klase ng pagkain. At yun lamang ang tatlong domain sa pagkatuto na ating pinag-aralan ngayong araw na ito. Una ay ang domain na pangkabatiran, pangalawa, domain na pandamdamin, at ang pangatlo ay ang domain na psychomotor. Yun lamang at maraming salamat. Paalam!